Um, good morning. Gisa tayo ng ano. Gawin nating tinolang manok. Ah, di ba? Magtinola tayo. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Ito na yung tinola ko. Oh, di ba guys? Sarap. Tinolang manok. Ah, kumukulo na siya. Oh. Sarap. Hmm, maya-maya luto na yan. Ito yung aking ihahalo. Yan. Sayote at saka ano, dahon ng sili. Oh, di ba? Ang sarap. Yan. Kain tayo maya-maya. Ang sarap na guys. Oh, ayun. Sarap! Ah, nilagay ko na yung tino. Yung sayote. Oh. Ah, lambot na.
Ang init din.
Oh, lambot na. Pwede na ang aking niluluto. Oh, yan guys. So, nilagay ko na yung dahon ng sili. Masarap na yung ating lutong tinola. Mm, hindi na kahit kain tayo. Wow, sarap! Oh, di ba guys, ang sarap yung aking tinola. Hindi na kahit kakain tayo sa niluluto kong tinola. Ito na yung aking tinola. Oh, sarap! Mm. Di ba ang sarap? Sarap ng aking tinola. Tikman na natin ang kanyang sabaw. Mm. Uhu, sarap. Mm. Tikman na natin ang kanyang sabaw. Tipan natin kasi mainit. Ah, isa pa, isa pa. Ah, sarap! Kain na tayo. Halina kayo guys, kain na tayo. Naluto ng aking tinolang manok. Yan, magandang tanghali. Hmm, naimbag ngaldaw, mangantay manin, pangaldaw manin. Hmm. Hmm. Hmm, sarap. Tinola. Wow, sarap ng sabaw. Sabaw ng tinola. Hmm. Hmm, sarap. Wow. Hindi kahit kain tayo guys. Ng tinolang manok. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap. Sarap guys, sarap. Hindi kahit kain tayo. Dami. Dahon ng sili. Sarap. Hmm.
Ah. Wow, sarap. Sarap ng chicken. Mmm. Sarap. Higop ng sabaw. Wow, sarap. Ah. Yan, sarap guys. Kain tayo.